Hello everyone! So ngayon guys is mag-skincare tayo. Kakatapos ko lang maligo. So ito yung ginagamit ko ngayon dahil dito sa aking mga pimples, sa mga dark spot. Kasi nung summer talaga is ang dami-dami ko talaga. Pag tumubo yung isa, nagsitubuan na dito. Tapos gumaling yung isa, nagsitubuan na naman. Parang nanganganak siya. Alam niyo yun. So ito po, Doctor Alvin siya. Alam ko familiar sa inyo to kasi alam niyo, reju- rejuvenating po siya, toner. Ito yung toner natin. So, ito, i-shake muna natin siya. Mag one week na akong gumamit nito, pero tingnan nyo. Pero mild lang yung ano niya ngayon, ng babalat. Hindi kagaya dati, nalaglag yung... Hindi kagaya dati. Hindi po siya kagaya dati na nung unang ano ko, tapos hanggang sa pangalawang araw is ano siya, grabeng bakbak, tapos ang hapdi ng mukha ko. Pero ngayon kasi in-alternate ko siya guys, kasi parang nasusunog yung mukha ko. Hindi na kasi na ano ng init yung mukha ko eh. So yan, apply natin siya. So dito ako mag-una. Pero yung leg ko, hindi ko na siya nilagyan. Ito lang yung nilagyan ko talaga, yung mukha ko. Pero hanggang ngayon, bastos ka to. <laughs> Hanggang ngayon, nagbabalat siya. Yung mild lang yung pagbabalat niya. Yung hindi talaga as in ahas, <laughs> ganun. Hindi as in ahas kung magbabalat. Ganun. Ay! So, ayan. Hindi na siya gaanong mahapde. Hindi kagaya ng one to two days. Oh my God, sobrang sakit ng mukha ko. Pero ngayon, mild na lang. Carry ko na. So, ayan. Hindi ko nilagyan yung liig ko kasi ayaw kong ano, masakit din eh. Oh, diba? So, yan. Tapos na tayo. Next ko, ito po yung next natin, yung cream niya. Ayan. Tignan yung bawas na oh. Pero ganito lang pala siya kalaki. Kunti lang. So, yan. Dapat pala kunti lang din ang i-apply mo, ano. Pero dahil gusto ko siyang mawala yung mga dark spot. Actually, okay, naging okay na yung mukha ko. Mm. Ganyan lang siya. Ganyan na mga tumutubo na ng mga pimples ko. Mm. Yan. So, ayan po. Toffee! Magulo na naman yung alaga ko.
So, next po natin is, ina-apply ko rin siya yung ano, uh, sunscreen cream niya. thirty S P F. S P F. So, ina-apply ko rin siya kasi, diba, nag-heater kami. So, talagang mararamdaman mo rin na mainit yung loob ng bahay. So, yeah. Ina-apply ko rin siya. Hindi lang sa pang, ano, pag may araw. Alam niyo naman, walang araw dito. Pero, ano, malapit na. Malapit ng spring. So, ayan. Grabe makalagay, ano. So, ayan. Tapos na tayo dito. Alam ko, alam niyo naman, sa atin, maraming gustong gumanda. <laughs> Gumanda? Hindi, I mean, pang ano lang talaga ng mga pimples. So, alam, familiar to sa inyo. So, ayan. So, yun lang. Yun lang mga be. Kung gusto niyo rin naman mag-try nito, lalo na pag nasa Pinas kayo. So, i-try nyo lang alaga ko, kulit. So, alam nyo, galing to sa Hong Kong. May kaibigan ako doon, so nakikisuyo ako na magpapadala dito. So, syempre, gastos tayo. So, ayan, okay naman. Meron, actually, meron naman siya dito, kaso mas mahal nga lang. Pero, parang same na rin kasi magbabayad pa ako ng, ng shipping fee. Alam nyo naman, di ba? Pag nasa abroad ka. So, galing Hong Kong siya. So, yan. Okay na. Right, Sophie? Alaga kami, no? Mm. Manggugulo. So, yun lang po ang aking skincare. <laughs> Skincare?